Number ten. Mainit na hotdog. Ang paboritong kainin ng marami ay may sikreto sa paggawa. Ang hotdog ay nagmumula sa mga tira-tirang bahagi ng karne na hindi ginagamit sa mga karaniwang hiwa. Kasama rito ang balat, taba at kung minsan ay ilang parte ng ulo ng hayop. Ang mga pirasong ito ay dinudurog at hinahalo hanggang maging pinong parang pasta. Pagkatapos, ito ay inilalagay sa mga tubo na gawa mula sa sintetiko o kaya mula mismo sa bituka ng hayop. Upang magkaroon ng lasa, nilalagyan din ito ng likidong usok bago lutuin. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga hotdog ay naglalaman ng nitrate na maaaring makabuo ng mga kemikal na may kaugnayan sa sakit sa tiyan. Sa kabila ng mga impormasyong ito, nananatiling popular ang hotdog sa maraming bansa. Tinatayang seven billion hotdog ang nakokonsumo tuwing summer sa Amerika. Kung ilalatag ang mga iyon ng magkakadugtong, maaari nitong paikutan ang mundo ng maraming beses. Ang simpleng pagkain na ito, na kadalasang inihahain sa mga handaan at piknik, ay may kasamang proseso ng paggawa na hindi alam ng karamihan. Kaya't mahalagang tandaan na sa likod ng malasa at mabilis kainin na pagkain ito, may mga detalye sa paggawa na maaaring hindi kanais-nais sa iba. Number nine. Tinapay na baked goods. Ang mga produktong tinapay na mabibili sa tindahan ay may taglay na sikreto kung bakit matagal itong nasisira at halos pare-pareho ang itsura. Ang paggawa nito ay nagsisimula sa malalaking makina na sabay-sabay naghahalo ng mga sangkap sa napakalaking dami. Hindi tulad ng mga karaniwang lutuan sa bahay, ang mga pabrika ay gumagamit ng mga stabilizer at pampatagal ng buhay ng produkto. Ang mga cake at cookies ay hinuhulma gamit ang automated na kagamitan bago ipasok sa napakahabang oven na kayang magluto ng libo-libong piraso kada oras. Pagkatapos, ginagamit ang modified atmosphere packaging, kung saan pinapalitan ang hangin ng ibang uri ng gas upang maiwasan ang mabilis na pagkasira. Sa kabila ng pagiging praktikal at maginhawa, maraming dalubhasa ang nagbabala na ang mga sangkap na ginagamit upang tumagal ang shelf life ng tinapay ay maaaring makaapekto sa lasa at kalusugan. Bagamat ito'y nagbibigay ng madaling opsyon para sa mga pamilyang abala, ang mga baked goods mula sa pabrika ay kadalasang inuuna ang uniformity kaysa kalidad. Mas mainam pa rin na isaalang-alang ang pagkain ng sariwa at simpleng tinapay na walang halong maraming kemikal upang masiguro ang mas ligtas at mas masarap na karanasan sa pagkain.
Number eight. Malamig na sorbetes. Ang sorbetes ay kilala bilang paboritong panghimagas ng marami, lalo na sa panahon ng init. Ngunit ang malasutlang tekstura nito ay nagmumula sa isang sangkap na hindi inaasahan ng karamihan: ang carrageenan na galing sa pulang algae. Kahit kaunti lamang ang inilalagay, ito ang pumipigil sa pagbuo ng malalaking kristal ng yelo at tumutulong upang hindi agad matunaw ang sorbetes. Gayunpaman, may ilang pag-aaral na nagsasabing maaari itong magdulot ng iritasyon sa tiyan at bituka ng ilang tao. Sa kabila nito, nananatili itong ligtas ayon sa ilang ahensya at patuloy na ginagamit sa maraming produkto. Sa kabilang banda, naging usapin ang pagtanggal ng carrageenan sa ilang organikong pagkain dahil sa kontrobersiyang hatid nito. Ang mga eksperto ay may hati pa ring opinyon tungkol dito, kaya't ang mga consumer ay pinapayuhan na maging mapanuri. Sa huli, ang sorbetes ay nananatiling isa sa pinakakinagigiliwang pagkain na nagbibigay saya at lamig. Ngunit mahalaga ring malaman ang mga sangkap na ginamit sa paggawa nito. Ang simpleng scoop na ating tinatamasa ay produkto ng agham at teknolohiya na may positibo at negatibong panig. Number seven. Matamis na candy corn. Isa sa mga matagal nang minatamis na pagkain sa Amerika ay ang candy corn. Nilikha pa noong late eighteen hundreds, nanatili itong bahagi ng mga selebrasyon tulad ng Halloween. Ang paggawa nito ay nagsisimula sa isang matamis na halo ng asukal, corn syrup at marshmallow na hinahati sa tatlong bahagi para kulayan ng dilaw, kahel at puti. Ang bawat piraso ay hinuhulma sa hugis ng butil ng mais gamit ang mga molde na nagpoproseso ng libo-libong piraso kada minuto. Pagkatapos, ito ay pinapahiran ng glaze at pinatutuyo sa loob ng ilang araw bago ibenta. Gayunpaman, sa kabila ng pagiging makulay at popular, hindi lahat ay naaakit sa lasa ng candy corn. Ayon sa tala, humigit kumulang seventy percent lamang ng produksyon ang aktwal na nakokonsumo taon-taon. Ang natitirang bahagi ay kadalasang naiiwan sa mga tindahan o tinatapon. Ipinapakita nito na bagamat ito ay may makasaysayang halaga at bahagi ng kultura, ang candy corn ay nananatiling kontrobersyal na candy na hinahati ang panlasa ng mga tao. May mga nagmamahal dito at mayroon ding hindi na ito tinitikman muli.
Number six. Instant na noodles. Pinakapopular na mabilis kainin ay ang instant noodles. Nilikha noong late nineteen fifties sa Japan, mabilis itong kumalat at ngayon ay milyon-milyong pakete ang naokonsumo araw-araw sa buong mundo. Ginagawa ito mula sa harina, tubig at asin na nagiging manipis na hibla ng noodles. Pagkaraan ng pagluluto sa singaw, ito ay piniprito sa langis ng palma para mabilis matuyo. Sa prosesong ito, napupuno ng taba ang noodles at nagiging handa itong kainin sa pamamagitan lamang ng mainit na tubig. Karaniwang may kasama ring mga pampalasa na halos puro asin at artificial flavoring. Ayon sa mga pag-aaral, ang isang pakete ng instant noodles ay naglalaman ng mataas na antas ng sodium at taba. Mayroon din itong monosodium glutamate na posibleng magdulot ng pananakit ng ulo o sobrang pagkagutom sa ilang tao. Bagamat mura at mabilis itong inihahanda, kadalasan ay halos wala itong naibibigay na nutrisyon. Dahil dito, pinapayuhan ang mga tao na iwasan ang labis na pagkain nito. May ilang kumpanya na gumagawa ng alternatibong bersyon na pinatuyo lamang sa hangin, ngunit nananatili pa ring mataas ang asin na taglay ng mga ito. Number five. Frozen na pagkain. Ang mga handang kainin na frozen meal ay naging bahagi na ng pang-araw-araw na pamumuhay simula pa noong nineteen fifties. Ang mga pagkain ito ay niluluto muna ng bahagya at pinaghahalo sa tamang sukat bago i-freeze. Para mapanatiling kaakit-akit ang itsura, gumagamit ng artificial coloring at preservatives tulad ng B H A at B H P. Ang mga kemikal na ito ay nagbibigay ng mas mahabang shelf life sa produkto ngunit may kaakibat ding mga isyu sa kalusugan. Sa karaniwan, mataas din ang sodium content nito kumpara sa inirerekomenda para sa isang pagkain. Bagamat praktikal at mabilis ihain, ipinapakita ng mga pagsusuri na hindi laging mainam para sa kalusugan ang ganitong uri ng pagkain. Ang mataas na antas ng sodium ay may kaugnayan sa panganib ng sakit sa puso at mataas na presyon ng dugo. Dagdag pa rito, may mga preservative na pinagdududahan na maaaring makaapekto sa hormones at reproductive system. Sa kabilang banda, nananatiling popular ang frozen meals dahil sa kaginhawaang hatid nito sa mga taong abala. Kaya't mainam na piliin lamang ang mas may mataas na health rating o kaya'y mas sariwang alternatibo kung nais mapanatili ang mas balanseng pagkain.
Number four. Processed na cheese. Ang paboritong hiwa ng processed cheese ay may mahabang kasaysayan na nagsimula noong early nineteen hundreds. Naimbento ito upang maging mas matagal bago masira ang ordinaryong keso. Sa paggawa nito, pinapainit ang keso at hinahalo ng mga pampatatag gaya ng sodium phosphate at iba pang additives. Dahil dito, nakabuo ng produktong mas matibay at matagal ang shelf life. Sa kasalukuyan, ang ganitong uri ng keso ay karaniwang ginagamit sa mga burger at sandwich. Gayunpaman, halos kalahati lamang ng nilalaman nito ang tunay na keso, at ang natitira ay gawa sa mga pampalasa, kulay at preservative. Sa kabilang banda, nanatili itong popular dahil sa abot kayang presyo at madaling gamitin na anyo. Subalit dapat isaalang-alang na ang sobrang pag-inom o pagkain ng processed cheese ay maaaring magbigay ng mataas na antas ng asin at taba. Ipinapakita ng batas na kailangan ay mahigit kalahati nito ay tunay na keso bago maituring na cheese. At kung mas mababa pa rito, ito ay itinuturing na cheese product. Sa huli, mahalagang alam ng mga mamimili kung ano ang nilalaman ng bawat hiwa ng processed cheese upang makagawa ng mas mahusay na pagpili sa kanilang pagkain. Number three. Nakakahong sopas. Ang canned soup ay isa sa mga pinakaabot kayang pagkain na mabibili sa merkado. Sa paggawa nito, hiwa-hiwalay na inihahanda ang mga gulay at karne bago pagsamahin sa malalaking tangke. Ang sabaw ay niluluto ng mabilis at madalas ay may napakataas na antas ng sodium, umaabot ng hanggang eight hundred milligrams sa bawat serving. Pagkatapos, ito ay inilalagay sa mga lata gamit ang makinarya na nagsasara at nag-i-sterilize upang tumagal ng ilang buwan o kahit taon. Para mapanatili ang lasa at kalidad, dinadagdagan ito ng preservatives gaya ng sodium benzoate. Sa kabila ng pagiging maginhawa at matagal bago masira, may mga panganib ding dala ang canned soup. Maraming uri nito ang naglalaman ng M S G na maaaring magdulot ng pananakit ng ulo o pagsusuka sa mga sensitibong tao. Dagdag pa, ang ilang kemikal na ginagamit para sa pagpapanatili ay isinasama sa mga pag-aaral bilang posibleng makasama sa kalusugan kapag sobra ang pagkonsumo. Gayunman, hindi maikakaila na ito ay malaking tulong para sa mga pamilyang walang oras magluto. Kaya't ang pagpili ng mas mababang sodium at mas natural na bersyon ng canned soup ay makabubuting hakbang para sa kalusugan.
Number two. Chicken Nuggets. Ang chicken nuggets ay isa sa mga pinakasikat na pagkain, lalo na sa mga bata. Ngunit ang tunay na nilalaman nito ay maaaring ikagulat ng marami. Sa halip na purong karne, madalas ay hindi aabot sa kalahati ang tunay na manok sa loob ng nugget. Kadalasan, halo ito ng taba, ugat at kung minsan ay maliliit na piraso ng buto. Ang mga tira-tirang parte ng manok ay pinoproseso gamit ang makina at nagiging malapaste na tinatawag na mechanically separated meat. Pagkatapos, ito ay hinahalo sa iba't ibang pampalasa at binabalutan ng breading bago iprito. Sa kasaysayan, nagsimulang sumikat ang chicken nuggets noong nineteen eighties nang ipakilala ito ng mga fast food chain. Hanggang ngayon, tinatayang bilyon-bilyong piraso ang nakokonsumo kada linggo sa iba't ibang bansa. Bagamat malasa at madaling kainin, marami ang nagdududa sa kalidad ng nutrisyon na makukuha mula rito. Ang mga nugget ay simbolo ng mabilis na pagkain, ngunit maaari rin itong magdulot ng pag-aalala para sa kalusugan kung sobra-sobra ang pagkonsumo. Number one. Malutong na bacon. Ang bacon ay kilala sa kanyang amoy at lasa na mahirap tanggihan. Subalit ang proseso ng paggawa nito ay may kaakibat na hindi kanais-nais na katotohanan. Ang karne ng baboy ay ini-inject ng brine solution na may asin, asukal, phosphates at nitrites. Dahil dito, nadaragdagan ang bigat ng karne hanggang fifteen percent na ibig sabihin ay nagbabayad din ang mamimili para sa dagdag na tubig. Ang nitrites ang siyang nagbibigay ng kulay at nagpapatagal ng shelf life ng bacon. Ngunit kapag niluto sa mataas na init, maaari itong maging sanhi ng nitrosamines na may kaugnayan sa sakit na kanser. Kahit pa maraming bansa ang nagpatupad ng limitasyon sa paggamit ng nitrites, nananatili itong pangunahing sangkap sa paggawa ng bacon. Sa ilang lugar tulad ng Sweden, ipinagbawal na ang paggamit nito, habang sa Italy naman ay unti-unting inaalis sa paggawa ng hamon. Gayunpaman, patuloy pa rin itong itinuturing na espesyal na pagkain ng marami, lalo na sa almusal. Ang bacon ay nananatiling simbolo ng sarap at indulgence, ngunit may kasamang babala na hindi ito dapat kainin ng palagian.